Ayan. Walang katapusan itong hangin na ito, mga divers, no? Dahil sa tulay. Lakas pa po. Takbo ngayon, no? Dahil yan, naglalakad pa rin itong mga truck ko lang pong may takbo ngayon. Kasi kami lahat po, mga divers, no? Naka-stop up muna kami. Sobrang lakas pa rin ang hangin dito sa tulay, mga divers. Ayun pa rin bangka namin sa ano po, lalim. Hindi pa po namin nilabas kasi naglalakihan pa yung mga alon. <clears throat> Yan, good morning. Yan po. Putian pa po yung mga alon, mga divers. Dalawang araw na po ako na-stuck up ngayon dito, no? Siguro pangatlo na ngayon. Na hindi naman po ako makauwi ngayon sa amin kasi walang biyahe. Yan. Kaya <clears throat> kagabi po doon lang po ako natulog sa bangka namin. Kahit malakas yung hangin at naglalaki ang mga alon, pilit pa rin tayong ano po, pinilit pa rin natin makatulog. Yan. Kailan kaya ito matapos tong hangin na ito, mga divers, para meron na namang makatakbo ngayon. Yan o. Naglalaki ang building dito. Yan, G-Park. EGI Hotel. Yan. <clears throat> Kaya, yan. Stuck up naman ako ngayon dito. Ilang araw na. Kaya sana lang po, no, tapos na to kasi <laughs> wala na kaming ano po, biling ulam ngayon. Yan, uwi muna ako sa dive shop namin, mga ka-divers.
Kasi dito po sa tulay mga divers, no, ang lakas po ng hangin dito, no? Pag tumayo ka dito, parang ano po, parang i-ano po ba, itapon sa lakas ng hangin. Ayan. Ito po yung tulay sa Maribago mga divers, yan o. Mahaba po to. Kaya, ayan. Wala po akong ibang magawa ngayon. Kasi ano lang po, ano, tiningnan ko po lang po yung bangka namin kung okay ba. Wala bang ano po, wala pa pong nangyari sa bangka namin. Ayun po bangka namin. Yan o. Pantis. Ano na po yung kaya sa bangka ng dalawa mga divers. Nakababa. Dahil yung ano po sa kaya namin, yung bambo, yung kawayan, nabali na po, okay lang yan kasi papalitan naman namin yan kasi may bago naman po kami pininturahan na kawayan para ipalit yan at saka batik mga divers. Yan. Kaya hayaan na namin na ano yan, masira yung mabali yung kawayan. Lakas ng hangin. Kaya sana lang po mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuport na po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. YouTube channel mga divers. At yung Facebook page ko naman po mga divers, Eugene Vlog po. Sana po no, paki-follow na lang po at paki-share. Thank you, thank you very much for watching mga divers.